Man, alam mo bang idol ko, ang mayor dito?
Oy. Sino na naman?
Ito ko ngayon sa Ormoc, 6 a.m. Mangangato kami dito sa mga bahay-bahay. May isang pwedeng malukan namin ng libreng iPhone repair on the spot.
iPhone repair.
Hello, Congressman. Tatanong ko lang, baka po mayroon kayong broken iPhone.
Broken iPhone? Ako wala dito, nasa Manila.
Phone. Sige, try po namin tanungin si Mayora. Ay, pwede mo bang pa-arbor na itong isang ganito? Joke.
Broken iPhone.
Ano, broken iPhone.
On the spot?
Hmm. Baka meron po kayong lately na binasag lang kasi bad trip kayo. Man.
Walang basagan.
Or, <laughs> sige.
Yes, pero I'm leaving na. You need to replace a part.
Sayang nga nga, no. Sa kakalakad namin, inabot na kami dito sa Barangay Cogon.
iPhone?
Oh. Gusto niyo, meron ako sa tayo, iPhone 6 palit sa manok. <laughs> Tao po, wala. Wala.
Ah, wala.
Tao po.
Eh, sir, okay na to, sir.
Pat.
Natoy sa akong anak, sir, ng XR.
Anong problema?
Di na matats ang screen ba?
Gagawin na namin to. Let's go! Maaari mo bang ikwento dito sa mga manonood namin kung bakit nasira yung iPhone?
Kining cellphone, sir, mo nagipangarap ko sa akong anak nga iya, mapalit na ako, sir, niya. Palit na unta na ako, wasad magdugay kay pag San Juan gi saham siya tubig sa iyang classmate nga basa lagi, sir.
Oh, basa pa eh. Darating yung panahon mamamatay cellphone. Kasi ah, may mga, ayan, yung, ito yung watermark, so, kalawang na lumot na.
Sumasakit na ba sentido mo? Sa kakaisip kung saan papaayos sipin mo? Aba teka muna.
Okay na, sir.
Mission accomplished na kami dito sa Ormoc.
Salamat kayo sa Apex Appeal. Apex Appeal.
Alright, ciao!